Bago tayo magsimula, nais ko muna po ipagbigay alam sa inyo ang isang masamang balita tungkol dito sa ating kwento, dahil kahit ayaw ko man po ito itigil pero wala na akong magagawa, dahil sa nitong kamakailan nabigyan nga tayo ng community strike, kaya naman pansamantala ko po muna puputulan dito ang kwentong ito. Gayong kung sakaling magkaroon muli tayo ng isa pang strike, panigurado na hindi nyo na po makikita ang channel na ito kung magkataon. Gayunpaman makalipas ang tatlong buwan sa oras na mawala na ang strike, susubukan ko muli na ito ay ipagpatuloy kung gusto nyo pa ito mapanood. Nang makauwi na ang mag-roommate, mabilis lamang na nakapagluto si Danbi ng kanilang hapunan, papuri ng ating bida sa niluto ni Danbi na masarap ito, kaya naman natuwa si Danbi, ngunit nang subukang alukan ni Seungbin na bigyan siya nito ng kanin ang kanyang roommate dahil sa dapat din itong kumain ng sapat, tumanggi kaagad ito at sinabing ayos lang. Sabi niya rin kay Seungbin na madalas na akong kumakain ng maayos, mula nang magsimula akong manirahan na kasama ka, sa palagay ko ay nakakuha ako ng kaunting timbang dahil doon, kaya ngayon raw ay sinusubukan niya na mag-diet. Subalit nang makita niya kung paano natigilan ang ating bida, nagtaka si Danbi sa kung anong klaseng ekspresyon ang ginagawa nito. Nang mabanggit naman ni Seungbin na hindi ko naman makita na nadadagdagan ang iyong timbang, at kwento niya rin na kapag nakita mo ang aking ate para na siyang baboy ngayon, sumagot si Danbi na may lumalaki daw talaga sa kanya sa isang lugar na hindi masyadong kapansin-pansin, gayong ang tinutukoy pala nito ay ang kanyang balakang. Samantalang itong ating bida habang nakamasid siya sa kanyang roommate, tila nakakaisip ito ng kakaibang bagay, base kung paano nito pagmasdan ang kanyang nuna. Dahil nga sa kanyang pagtitig, nagtaka itong si Danbi gayong bakit naman halos tunawi na siya sa tingin ng ating bida. Sa isip naman ni Seungbin na hindi ako sigurado tungkol sa kanyang timbang, ngunit kanya daw masasabi mas magiging sexy siya, ito ay marahil sa kanyang hita o sa kanyang pigi. Ngunit tuluyan ang nahiya si Danbi at hindi na niya kinaya pa ang ginagawang pagtitig nito, kaya naman itinulak niya si Seungbin sa mukha at sinabihan na huwag isipin na siya ay magiging dambuhala. Gayong naiinis na nga si Danbi, ipinaliwanag ng ating bida na hindi iyon ganon, naisip ko lang na ang iyong mga hita ay mas naging medyo mataba, sabi niya pa na kung mula sa pananaw ng isang lalaki, iyon ay talagang isang magandang bagay kung tutuusin. Sagot nito sa ating bida na hindi naman ako interesado sa pananaw ng ibang kalalakihan, gusto ko ito malaman kung, subalit hindi niya tinapos ang kanyang sasabihin, na marahil ang nais nito ay si Seungbin ang magsabi kung ayos lamang na siya ay maging mataba, bagkus kalimutan na lamang daw nila ang tungkol doon, dahil sa ngayon iniisip na daw niya kung paano masisimulan ang mag-ehersisyo. Sa panig ni Seungbin binanggit niyang maganda nga iyon, pati rin daw siya ay susubukan na rin ang mag-ehersisyo, tanong niya rin na anong exercise ang naiisip nitong kanyang roommate.
Sumagot si Danbi na may alam daw siyang isang lugar kung saan pwedeng makapag-ehersisyo, ito ay ang mag-swimming. Ayon naman kay Seungbin, sabi niya na malapit lamang ba raw ang lugar na ito, sagot ni Danbi na oo. Ipinaliwanag rin niya na nakakuha ako ng membership ng hotel pool, sa gitna ng maraming iba pang mga benepisyo mula sa kumpanya. Pagkatapos naman magsalita ang ating bida ng wow amazing, sinabihan siya nitong si Danbi na e paano kaya kung samahan mo ako tomorrow. Medyo nagulat dito si Seungbin at sabay binanggit na kung posible ba daw na makasama siya. Sa kinabukasan, mula dito sa Elton Hotel. Dumating nga dito ang ating bida at kaagad niyang nilapitan ang receptioner, nagtanong ito na kung ano raw ang kanyang maitutulong. Bago siya sumagot sa receptioner, sumagi muna sa isipan ni Seungbin na ito ang aking unang pagkakataon na nasa ganitong uri ng hotel. At pagkatapos, ipinagbigay alam na niya ang tunay na pakay dito, para sa swimming pool mula sa company benefits. Nang tanungin siya ng babae kung anong kumpanya, at sinong employee, sinabi ni Seungbin na kay Miss Hong Danbi ng H and G. Matapos makita ng babae sa guest list ang pangalan ni Danbi, ayon sa information ang inilagay niya tungkol sa kung ano ang relasyon nito kay Seungbin, nakasaad na nakababatang kapatid siya nito. Pagkatapos naman makonfirm, ibinigay na ng babae ang isang card at ipinaliwanag din niya na ito ay para sa locker card key, at huwag kalimutan na ibalik pagkatapos bago umalis. Siniguro ni Seungbin na gagawin niya iyon at nagpasalamat dito bago tuluyang pumasok. Maya-maya naman nang siya ay nakapagbihis na ng damit panlangoy, pumunta kaagad siya sa swimming pool upang hanapin si Danbi. Samantala nahihiya na ang ating bida sa puntong ito, gayong halos pala raw ang mga naglalangoy dito ay puro kababaihan. Dahil naman sa hindi niya pagtingin sa nilalakaran, hindi sinasadya na nasagi niya ang isang babaeng kasalubong. Mabilis namang nagbow siya dito at mabilis rin na humingi ng paumanhin, habang itong babae na kanyang nakabanggaan ay ang ka-office worker pala ni Danbi na si Miss Yujin. Ngunit inakala niya na kung ang babae daw ba kaya na ito ay mula rin sa kanyang school na pinapasukan. Samantalang itong si Miss Yujin, namukhaan niya si Seungbin dahil sa nagtanong ito sa ating bida, na ikaw ba ang kasama ni Danbi sa bahay? Hindi niya sukat akalain at hindi makapaniwala ito, nakilala pala siya ng babaeng ito, kaya naman magiliw na rin siyang nagpakilala kay Miss Yujin na siya ay si Nam Seungbin. Sinabi naman nitong si Miss Yujin na marami na akong narinig tungkol sa'yo, binanggit niya na din ang kanyang pangalan na si Kim Yujin, at sinabing masaya akong makilala ka. Dagdag pa niya na si Miss Danbi ang kanyang manager sa trabaho, inalok niya rin ang ating bida na mag-shake hand daw sila. Habang ang dalawa nga ay ginagawa ang pag-shake hand, sabay nito panay ang pagsasalita ni Miss Yujin na alam mo ba, mula pa noong pumasok si Miss Danbi sa kumpanya madalas ko na siyang nakakasama.
At malapit na talaga ang aming relasyon, dahil magkasama kaming natutulog tuwing kami ay nasa business trip. Sinabi niya rin kahit daw si Danbi ay isang tao na masyadong straightforward, gayunpaman siya pa rin daw ang pinakamalapit sa kanya. Bilang tugon, pagkatapos sa matinding shake hand nagsalita na lang si Seungbin na isa itong karangalan na makilala ka, at palihim naman niyang sinabi sa isipan na medyo raw nakakahiya na ma-meet niya itong si Miss Eugen habang nakasuot lamang ng swimsuit. Sa panig naman ni Miss Eugen, ipinagbigay alam niya sa ating bida, na nabanggit daw sa kanya ni Danbi na mananatili muna siya sa swimming pool, kaya sa palagay daw niya doon niya ito matatagpuan sa mismong swimming pool. Matapos nito ay magiliw itong nagpaalam sa ating bida subalit sinabi niya dito na sana ay magkita muli sila sa susunod. Sumagot si Seungbin na oo naman raw, panigurado na magkikita pa sila sa ibang pagkakataon. Nang tuluyan nang umalis si Miss Eugen, naisip nito ang tungkol sa swimsuit. Gayong kung ganito rin daw kaya ang suot ngayon ng kanyang Nuna Danbi, hanggang sa mga ilang saglit, ay may nakita siyang isang babae na lumutang sa tubig, at inalis ang head cover. Nang humarap ito, ito pala ay walang iba, kundi ang babaeng hinahanap niya na si Danbi.